So, ito yung ating Hubbybee Chicharon. So, eto na nga mga HubbyBees. But today, papunta tayo ng building at ipapatikim ko yung ginawa kong chicharon sa ating mga HubbyBees staff. Tingnan natin kung ano magiging feedback nila, kung okay ba tayo na magbenta ng chicharon. <laughs> So, we'll see. Tingnan natin later. Good morning, Ate Rose. Good morning, Tia Julie. Aalis kami, ha? Pumunta kami ng building ni Hubby David. Kayo bahala dito sa bahay.
Opo.
Ha? Okay, ingat kayo dito. Marami, na, marami tayong pagkain dyan, di ba?
Oo.
Meron pa dyan pagkain, Tia? Okay, pag gusto niyo naman, magluto kayo ng kung anong gusto niyo nandyan, ha?
Oo.
Okay. And dadalhin ko lahat ng chicharon, Ate Rose, ha?
Okay po.
Tapos magluto na lang kayo dyan kung gusto niyo kumain ng chicharon, ha?
Opo, marami pa naman po dyan, sir.
Di ba?
Magluto na lang kami.
Marami. Magprito na lang kayo ni Tia.
Oo.
Ha? Kayo na bahala. Masarap ba ang chicharon natin? Pwedeng ibenta?
Ang sarap po, sir. Tsaka malutong pa rin kahit kinabukasan na. Saka, kasi, opo, pwede ibenta.
So, pwede, pwedeng ibenta.
Masarap po, sir.
<laughs> Tingnan natin.
Lasa po.
<laughs> And nandito na tayo sa building, sa aming shop. And magpapatikim tayo ng Hubbybee Chicharon. Nabot ako dito si Lindy kumakain. Lindy, kumakain ka?
Opo, tapos na po, sir.
Nakita ko. Ah, tapos na? Naubos na. Itikman niyo muna itong chicharon. Dali, Oniwen.
Ito na po ba yun, sir?
Yan, yung ginawa ko. Tikman niyo.
Tikman ko na to. Tikman natin yan.
Kung ano, yan yung niluto na. Pero hindi pa yan ang pinakang perfect na nagawa. Tingnan natin, may, may gaganda pa. Tikman ang lasa. Ano, Wen?
Mm, sarap sir ah.
Sarap.
In fairness.
Pero masarap?
Mm-mm.
Lutong po.
Malutong?
Mm-mm.
Ah.
Yung lasa masarap. O yan.
Mm-mm. Sarap ah.
O, di papatikim natin sa iba. Kumuha pa kayo. Kumuha pa kayo. Papatikim natin ang ating chicharon.
O, dito muna tayo.
Tingnan mo tayo.
Sa embutido.
Ah, Zen. Tikman mo ang ating chicharon.
Wow!
Tikman mo lang ha. Na. Ah, sa ating chat din. Patikim natin.
Ate Chat!
Ate chat ah.
Wow! Ate
Tikman niyo muna ang ating chicharon kung anong lasa. Trial pa lang yan.
Oh, si Len, si Zen muna.
May...
Lutong! Sarap! Pwede na ito pambenta, sir.
Totoo. Walang M yan.
Pero di ba minsan ang chicharon, malutong lang, pero parang wala masyadong lasa. Ito, malasa.
Opo, mas malasa po ito.
Malasa.
Ano na?
Malasa po siya.
Basta ate chat. Masarap. Pasado?
Yes.
Pwede ibenta.
Pwedeng ibenta.
Pwede na po itong pambenta.
Hubbybee Chicharon.
Yes!
Chichabi.
Ay, baka dami na umorder. Huwag muna ha. Huwag muna kasi gagawa muna kami.
Nasa experimental stage pa tayo. Kaya kasi Uncle. Uncle, ito yung mga ma- ano eh, nagluluto. Uncle, tikman mo ang ating chicharon.
Yes. Ah,
Kung anong lasa. Kung pasado na, kung pwedeng ibenta. Trial pa lang yan.
Hmm.
Ano?
Top.
Lasa? Pasado?
Sarap sana ko spicy.
Ah, may gagawa tayo ng spicy regular tsaka spicy. O, abangan nyo guys. Gagawa tayo nito. Ta-trial natin. <laughs> Ah, Reynan. Tikman mo ang ating chicharon. Kung pasado na, pwede nang ibenta. Nasa si Kuya Aldrin?
Nan- nandito po.
Ano? Pasado? Hindi makakain. Malutong.
Mm. Natikman ko nga dati dito. Kahit naman yung una, pwede na po pambenta.
Ah. Pwede na ibenta.
Mm.
Okay, ikaw ko naman, ikaw naman Kuya Aldrin, tikman mo ang ating chicharon. Kung masarap. Pasado na yan.
Sarap.
O, sa inyo na yan. Sa inyo na yan.
Parang, parang ano, parang lechon.
Parang ano?
<laughs> Lechon daw po.
Parang lechon! O, sa inyo na yan, ni Reynon. Masarap yan pag may suka. Okay na nyo na yan. Sa inyo na yan.
Salamat.
So, ito yung ating Hubbybee Chicharon. Abangan nyo. Ibebenta ko ito.
Ako din.
Okay mo din. Bob, ikaw na tikman mo.
Ang gusto ko sa chicharon, yung may laman din, katulad niya.
Ah, tikman mo ba?
Ano po yung pangalan, sir? B. Chicharon.
Si Bob lagi yung nakakatikim eh.
Grabe, oh. Tapos, tama yung kanyang pagka-crunchy, hindi sobrang tigas na masisira ang ngipin mo. Tapos may lasa.
Sarap.
Ang sarap. Yun ang mas masarap. Well, hindi ikaw naman, Kiss.
Nainggit si Bob, parang gusto din kumis.
<laughs>